Ayuha, oy, di man ma-adjust. Paso na. Buang mo na. Hmm, laban kay siya. Iyang control. Musukol nimo ang iyang control, guys. Ang hinaya nimo gusto jud siyang kuan. Sige, mag di mo sunod ba? Bantay ka ng mga guys, oo, di mo sunod. Sukol ba? Sukol. So, ang ating umagahan, ay! Carne Norte. Ay! Aray ko. Carne Norte, galing sa Norte. Agusan del Norte, shout out. Ay! Labi na sa Butuan City. Maayong buntag kaninyong tanan. Ani ako karon nga nagloto og carne norte sa inyong atubangan, guys. Ito po yung ating umagahan. Ganito po talaga. Matagal po kami magsaing, magluto. Eh kasi, paggabi talaga, hindi naman ako yung tipong alas nuwebe, alas diyes, alas onse, tulog na. Naghahanap buhay pa po ako sa kabilang mundo. Kaya minsan, late na talaga magising. Hindi ko po, ano, hindi ko po bokabularyo ang matulog ng maaga. Minsan, wala na nga ang tulog-tulog. Hindi na uso ang tulog sa akin. Hindi na po uso sa amin ang patulog-tulog. Yung mga taong streamer tsaka vlogger. Char. Vlogger. Eh, syempre po, ilagay na po natin yung ating mahika.
Ah, konti lang siguro kasi parang matapang tong carne norte. Hindi ako gaano mahilig sa ano, carne norte. Eh, wala na akong maano dito eh. Wala na akong ano, maibang maluto. Nagsasawa na din ako dun sa itlog, hotdog. Ito naman, maiba. Tapos, lagay din natin yung mahikang pangpaalat. Pangpaalat sa katawan yung
Tubig.
walang lasa.
Tubig.
<laughs> Maalat. Asa? Tubig. Ayan, parang nag-dry na siya. Sama sa nagluto, nag-dry na daw. Kaya na kuno siya ana-ana. <laughs> Dungagan na to, pangpadanlog. Bastusan eh. Pangpadanlog! Kaya nag-uga na siya, guys. Basin niya di maibot. Hala! Hala ka diha. Kay butangan nato siya itlog sa inyong mga bana. <laughs> Hmm. Ato nang buakon aron mapusa. Mapusa. More itlog, more lami. Hmm. Onya, sagingon pa nato, dungagan to gamay asin. Okay. Ano siya itlog? Og dungagan pa gyud nato gamay nga mahika. Og atong giingon, imikos-mikos. Mikos-mikoso nato. Hmm, sa pa may gusto ninyo akong lutoon?
Maarang si Ato.
Ah, ha?
Ang siguro.
Bye, katupunog.
<coughs> Nag-dry na jud siya guys kay alam niyo na, di ko ganahag oily. Manggay ko ganahag plastic, oily na ba? <laughs> Ay siya guys. Ganahan kog uga. Di ko ganahag nag nigkaon nimo mura kag nagkaog kuan lechon, sinaw-sinaw imong habil tungod sa kadaghang mantika. Dali ra kang matay ana. Ay, kargado kag kuan. Mantika. Gamayon na natog mantika guys kay murag karong buwana nagsige ra mig prito-prito ba. Duol mis high blood ani. Delikado na. Init ra bang panahon basin niya mokirig ta dirang dapita. <laughs> Diring dapita. Ah, guys, mikos-mikos lang guys. Kung di ka kabalo mo mikos-mikos, wa jud lami imong giluto. <laughs> Mapagod na siya. Kung di ka magmikos-mikos diya. Ana ra na. Mm. Yan. Timplahan na. Timplahan. Itong tilawan guys ha. Siyempre, lami jud na siya guys. Kaya ako may nagluto. Pero, lami ang pud ning mukaon kag luto sa lain no. Say, pulaan ka ba? Pulaan ka sa imong luto. May uban, mangaon sa gawas, gawas ilang balay. <laughs> Gawas, mga restaurant, ana ba? Dapat sila kuan ba mo, tilaw laing luto. Mga ang gitawagan na guys, ah, food trip na siya. Uy! So, mao to guys. Awa ang naong sa nagluto. Puno sa singot na. Aray! <laughs> Napasok ko sa laha. Nawala ang akong buka.
Wayo, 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 wayo.
Salamat sa grasya, Lord. Sa adlaw nga makakaon pa intawon mi. Isa may may isa may nag-ingon nga pobre ta mga Pilipino. Kada adlaw makapalit og bugas tag sesenta ang kilo kapin. Oh, pobre na. Dato ta. Ay kunaw na nga pobre ka diha. Pobre na jud kay ka kung di ka kapalit og bugas. Sa pila ka adlaw man na kakait na gyud.
Sige tag imong pobre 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 niya. Ug di ka molihok diha, di pobre gyud ka. Sagingon pa nato, magsige lang kag salig-salig na kay kaduulan, ah, goodbye Philippines. Gusto nimo, nanday ka sige ra kag kuan. Na ba? Mindset ba mindset? Sige tag imong pobre ani nga. Magsige ra tag lubog diha, di pobre gyud. Di, di na molihok. Mag-agad na lang sa kuan. Mag-agad na lang sa langit, nahitag ang grasya, oh. Lipay ta kung wala, oh. Hinuktok ta. Hinuktok na lang ta. No? Ano na guys, kung di ka molihok, patay ka. Mo. Ay mo ka serious diha, content ra ni. So guys, mga on na mi ang mga Koreana ug mga Koreano. Di sila, nga sa barangay, sa may mga unsa kuan sa sulod kay naa diri ang T V. Di mag murag na. Kung kano sa amin na lamisa, di mi mga sa misa. Ani misa sa log. Basta naa na kay anak guys, dili dili permanente magkaon sa lamisa. Labi na kani. <sighs> Magahi kayo. So mga guys, mga yung tanan, pa lang wa ko mangagda. Bye bye. Eh, gusto mo tanong ko? Di ko, tago ko. Bye guys, thank you so much for watching.